So yun nga, dahil sila naman yung magbabantay nga kay Lola, kami nga ni Geraldine pupunta kami sa pwesto kasama nga namin yung mga bata pati nga si Carlos. Nandito nga kami sa tapat na nga ng playground dito sa may court sa may Katarungan nung naalala nga ni Geraldine na hindi nga niya dala yung cellphone niya. Kaya bumalik nga sila ni Carlos doon para kunin. Then kami naman ng mga bata, nagpaiwan nga kami dito. Kaya nakapaglaro nga saglit yung mga bata habang nag-aantay nga kami sa kanila. Yung cart nga yung ginamit namin papunta ng bayanan kasi yung e-bike nga namin hindi nga na-charge ni Geraldine nung gabi. Dumaan nga muna kami dito sa may bayan, sa may bilihan nga ng pintura. Dito nga kami lagi nabili ng ginagamit nga namin pang pintura, although maraming ang bilihan dito. Dito na rin kasi kami nasanay. Pintura nga ng e-bike nga namin, pati na nga yung cart, dito nga namin binili sa kanya. Mabait din kasi yung may-ari at alam na alam nga niya kung para saan yung pintura nga na gagamitin. Nakarating na nga kami dito sa may bayanan kung saan nga ipupwesto yung itatayo nga naming kainan. Papalitan nga namin yung pintura at ito pa nga yung before niya. Nung nakaraan nga nasa ospital nga kami ni Geraldine, nagpunta nga dito si Carlos kasi nga nagwalis nga siya dito, nag-alis ng mga agiw-agiw. So yun nga, naglinis nga siya dito. Bago namin to pininturahan nga, syempre ipinagpaalam muna namin sa may-ari kung pwede nga namin palitan yung kulay. Kasi yung gusto ko ngang theme para nga dito, syempre yellow, kinonbine nga namin yung black kasi mas maganda siyang combination kasi bagay talaga yung black and yellow. Nag-DIY na nga lang nga kami dito, hindi na rin talaga kami kumuha ng pintor. Nagtanong na din nga ako sa tatay ko kung ano ba yung ginagamit nga na pintura sa dingding kapag bato nga yung paglalagyan. Then sinigurado ko nga kung nilalagyan ba ng tubig yung pintura kapag bato nga yung pipinturahan. Sabi nga niya oo. Ako na din nga yung nagtimpla nga ng pintura. Si Geraldine nga kinakabahan nga kasi daw. Baka nga daw mamali ako din. Nanood nga muna ako ng konting tutorial sa YouTube bago ko nga ginawa to. Inuna muna nga namin lahat kung saan nga namin ilalagay lahat ng itim. Bali, dalawang klase nga ng pintura nga yung binili namin, pangkahoy at saka pambato. So yung pintura pala sa kahoy, pwede rin pala siya sa bakal. Dito na din nga kami na nanghalian. Pinabili ko na lang nga din sila Geraldine ng kanin tsaka ulam. Bago nga kami mananghalian, halos natapos na rin namin lahat ng pipinturahan nga ng itim. Habang nagpipintura nga kami, enjoy na enjoy nga namin yung sarili nga namin kasi first time din talaga namin magpintura. Sabi nga ni Geraldine, pwede na nga daw kaming mag-apply na pintor. Habang papatapos na nga yung pinipinturahan nga namin, tuwang-tuwa din kami kasi ang ganda rin ng kinalabasan. Parehas nga kaming walang kaalam-alam sa interior design. At pinagsama na nga lang nga namin yung idea nga naming dalawa. Yung mga grills nga, pipinturahan din sana namin to kaya lang hindi nga namin magawa kasi nga maghapon ding umulan. Kapag hindi na nga lang nga umuulan, saka na nga lang nga namin gagawin. Si Carlos nga yung nahuli nga sa amin kasi siya nga yung nagpipinish. Siya kasi yung nagpipintura nga sa mga kanto. Nung una nga akala ko makakaubos ng maraming pintura nga to, pero yung tag 650 nga lang nga yung binili nga namin at kalahati pa nga yung sobra. Then yung yellow naman tag 250 lang yata yun.
Kapag ka nag-DIY ka talaga, talagang sobrang makakatipid ka. Halos natapos nga namin, eksakto talaga maghapon din namin ginawa to. Yun nga, sobrang nagandahan nga kami sa kinalabasan nga ng pinagagawa nga namin ngayong maghapon. Pagkatapos nga namin mapinturahan lahat, so kaming dalawa nga ni Geraldine, hapakadungis nga namin, pero si Carlos parang wala lang. So yan na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!